Bunga ng mas pinaigting na pagbabantay laban sa agricultural smuggling sa bansa. Milyong-milyong halaga ng smuggled agri-products at mga sigarilyo na tinangkang ipuslit ang naharang ng gobyerno. Si Clazel Pardilla sa report.
Naglalaman umano ng sangkapang shabu-shabu ang limang container na ito na dumating sa Subic International Terminal Corporation. Pero nang buksan at inspeksyonin ng Department of Agriculture at Bureau of Customs, tumambad ang kahon-kahong smuggled na carrots at sako-sakong puting sibuyas. Galing China ang isandaan at apatnapu't apat na toneladang kargamento. Walang Certificate of Product Registration at wala ring sanitary phytosanitary permit. Patunay na lehitimo at ligtas kainin ang mga produkto. Kagaya ito ng mga nahuling sibuyas nakaraang buwan na nakaimbak sa isang bodega sa Navotas, na kalaunay nagpositibo sa mataas na level ng kemikal at E. coli o bakteryang nakukuha sa dumi ng tao o hayop.
We were opening the boxes at tinitignan yung quality. It seems to be the same quality nung nasa nakita sa Navotas.
For our safety, food safety, hindi tayo sigurado kung anong pinanggalingan nito, ano yung proseso na kanyang pinagdaanan. So, doon pa lang medyo ano na siya, risky na siya, no? High risk na siya. And then second, for the local industry, of course, we do have production. Kapag ka ito ay nakapasok sa ating markets, medyo magkakaroon ng konting disruption. Siyempre, ma- maaring mas bumaba ang presyo ah, dahil ma-flood nito ang ating market, yung mga illegal goods.
Bukod sa mga gulay at rekado, may iba pang produktong nasabat ang mga operatiba. Dalawa pang container van ang binuksan ng Department of Agriculture at ng Bureau of Customs. Isa ang shipping container na ito. Ang harapan, mga tissue. Pero nang isa-isang tanggalin, dito na nadiskubre ang kahon-kahon na smuggled na sigarilyo mula Taiwan. Nagkakahalaga ng one hundred fifteen million pesos ang mga sigarilyo, kaya pumalo sa higit one hundred thirty million pesos ang kabuang nakumpiska. Pagmumultahin at maharap sa patong-patong na kaso ang mga consignee.
They're doing smuggling to basically uh, ma- makaiwas sa taxes para sa, as far as tobacco is concerned. Sa onions naman and carrots ay maka, maka take advantage sa presyo nga sa Pilipinas versus other countries.
Iba-blacklist ang mga importer at para paigtingin ang pagbabantay laban sa mga agricultural product, hihilingin sa Kongreso at Senado ng D A na pataasin sa two hundred million pesos ang pondo sa Enforcement Bureau ng ahensya mula sa kasalukuyang fifty million pesos. Babala ng D A sa mga smuggler.
The Bureau of Customs and the Department of Agriculture are on top of the situation. Hahabulin talaga lahat yan. Yan ang utos ng ating Pangulo.
Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.